Pati kapatid, lamang lang kuya.
Ah, tama, ito nyo lagay dito, dito.
Itong nasobra sa simbadaan, binigay na ni maestro sa mga tao para may pampatimbang sila pagdating sa tabi. Ayan.
Ano ito? Tama yan?
Yan, party-party tayo diyan ha.
Isang lagayan lang, tapos isang ano lang.
Oh, walang dadampot doon, walang dadampot. Tututukan ko pag may dumampot. Pag lang.
Seven colors patimbang natin.
Walang dadampot dito, walang dadampot.
Magprito na ito. Prito natin, prito.
Up.
Ito, dito pre. Ikaw muna. Ako mag-crispy fry. Ano, ano, fish fillet.
Bakbak, huwag ka tayo mga makbak.
Ayan mga tropa. Tingnan natin kung mga kaya gaano karami ito.
Ah,
Ah, oy, wala na yan.
Ah, bate, eh, sino nandadaya diyan? Sino?
Parte-parte. Hindi naman yan bakawan na.
Walang daya, pati ba naman placing ay piplisingin nyo pa?
huwag yun ang pisahin.
At bubukod natin yung mga malalaki, pre. Galunggong yung natin na.
Ito, dito natin yan. Dito nyo lagay sa drum, sa drum.
Yan.
May isa pa. Prito natin.
Yan, walang daya yan ha.
Sa drum, lagay dito. Lagay dito, lagay dito. Oo.
Ito pa, ito pa.
Yan. Ah, wala. Wala tira, buti ka.
Ba't dito ka katutok doon?
Dalawa.
Baka may dumampot kayo ay.
Tirado pala, buti kilo ay, oh.
Ay, maano yan ni Boss John.
Yan.
Di nakasali, pare. Oo, oh, tira, di nakasali.
Basta binigay na, walang problema yan.
Oh, up. Kailangan na sa cooler, parang di ka nakasali.
Ganyan malang eh.
Kaya ito lang sana bawat lahat para hindi agawan.
Basta trabaho muna ha.
Cooler, di ka nakasali.
Trabaho muna, laban. Trabaho.
Ah, ah, pwede rin, pwede rin. Puno yan bukas, puno yan.
Ng gabi, papagano tayo mamaya.
Galunggong, galunggong.
Para lalo matuwa kayo.
Oh, dito kayo, dito, dito.
Awan.
Hindi na, hindi ako kasali. Putigiro.
Ikaw, o di, sige.
Hindi kasali putigiro. Hindi kasali putigiro.
Hindi ka kasali kilo.
Yun.
Bakbak! Ba't nagsilig ka, sulit mo?
Sige, patayin mo, patayin mo.
Sige.
Kukunin rin yung dilawan, huwag mo itago.
Yan, sa tusi-tusan ng iba, sa tusi-tusan muna. Yan, yan, yan. Ilipat yung mga tulingan. Yung mga tulingan, pero.
Pare-parehas, walang taguan.
Sige na.
Lumakbak ka, hindi ka dala ng Marias.
Doon mo ilagay yung kana.
Hindi ka kasali sa
Oh. Yan.
Ano, doon sintusan?
Malaki, malalaki.
Oh, yung mga malalaki lang, doon ilagay. Oh. Tulingan, marami pa doon. Bilangin nyo, bilangin.
Uy, mamaya, oy.
Bilangin mo na, bilang mo, Ben. Sa'yo, Ben.
Ha? Bilangin mo sa'yo, bilangin mo sa akin.
Mga tulingan lima. Ano, di ba tapos yan?
Madami pa.
Hoy, baka magkanya-kanya kayo.
Wala!
Wala yan, hindi yan kakanya-kanya. Oh, oh, oh.
Oy, ito,
Ito na guys yung pangulam na binigay ni maestro.
Uy, angas, angas, angas.
Ah, kaya na yan, kaya na.
Kanya-kanya.
Ngayon, nag-iwan dyan.
O, dito, tulong. Tulong kayo, hoy. Aba.
Bigyan mo lang dyan.
Ano, sige, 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 sige.
Tulungan niyo ito, kay...
Oh, marami pa pala yan ay.
Ginawa ko talaga tayo.
Saan na kayo?
Mamaya, kapatid natin mamaya.
Up, tabi! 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 Dali, dali. Dali, dali, dali.
Sige na, dali, sige. May tambal ka na.
Ano?
Pare-pare sa
Kaya niya yan?
Dito, dito. Eh, lapit tayo mga guys.
Oh, dito. Pasok ni Erwin. Ay, tabi, mak, mak, mak.
Sige, sige.
Oh. Sige, sige. Angat yan, angat. Yan, angat, angat. Ah. Hey, sahod, sahod. Oh, sahod, sahod.
Dalan, dalan.
Yan.
Tagalin tulingan, tagalin tulingan.
Ay, Sige, diyan na.
Oh, doon na muna. Salatan muna tayo. Mamaya na. Ay, lambat. Ay, ano?
Ingay mo na doon, natalo
Tayo.
Para pareha magkaroon.
Oo, oh, wala pa. Ay, wala, wala.
Ating kapatid ba? Lamang si kuya.
Kalbo.
Ati kapatid, lamang lang kuya.
Yan mga tropa, sariwang sariwa.
Lamang sa kuya.
Ito ang nilo, binila natin konti.
Takbe!
At paikutan ninyo, hindi mo papantay na dahil may may itim yan.
Parte! Madaling pa sa tabihan.
Yan, at talagang sariwang-sariwa ito.
Huwag niyo Oo.
Pumapariktis pa.
Hindi kasama mo tigiro dito.
Ha?
Hindi kasama, sabi ni maestro.
Oh, hindi daw.
Mamaya ng parte na pagkatapos ng tao.
Trapal yung trapal.
Lagyan niyo sa ako.
Yung trapal, yung trapal.
Yan!
Yan, yung takip, yung takip. Ay, ano, yan muna yung takip.
Boy, auto ko na tubig.
Eh, parte natin yan ah.
Iluan, pre.
Yan ang bali mga katropa, yung binigay ni maestro na pangulam sa mga tao. Ayan.
Lagi ang ilo.
Iinit ang ilalim.
At mamaya paparti-partiin yan.
Hindi ba kasama mo tigiro dito?
Hindi na, hindi kasama si Kiro dyan.
Hindi na kasama. Pero si maestro para sigurado. Mamaya paparti natin to eh.
Nasa saklitan lang. Nasa saklitan lang.
Hindi na kasali. Sa nasa saklitan lang.
Tanungin niyo muna nga para.
Ano yung maestro?
Oo. Kapatid daw! Kasama daw Butigiro!
Hindi daw kasama.
Oo, daw.
Kasama.
May yung malinaw. O mamaya. May yung malinaw ang ano. Kaya mamaya magal... Hindi na Albert, huwag ka naman blessing.
Oo, oo, oo. Dito, dito, dito.
Dito kay basa ang kamay ko.
Parehas na tayo parte.
Diyan, diyan ka muna. Diyan ka muna.
Nakarap man sa akin. Oh. La.
Oh, ito ang ulam namin. Oh, ito pang ulam namin, oh. Mga salmon. Woo! Okay, hey. Takip na.
Oh, takip na.
Wala na si Janet. Up.
Ah.
Iyak, iyak pati.
Video pala yun, video. twelve seconds, tama yun.
Huwag pa naman ay.
Yan ang mga tropa, at pinarte-parte na yung pangulam na binigay ni maestro.
Eh mga tropa.
Pare, pare, yan.
Bale, yung natira doon sa simbadahan ay
Pero yan, sige. Isa lang mo kukuha para wala maghinakit.
Doon mo yan, oh, doon.
pinamigay na sa team katropa.
Sakto lang yan, kikit si braso.
Oh. Quince oh.
Oh, sakay.
Oh, doon na pa isa doon, pa isa doon.
Sakay, sakay, sakay. Para si
Nilben, lista mo Nilben.
eh mga tropa, kaparte natin ng maayos oh.
Oh.
Para walang hinakitan.
Eh ano mo na, itulak mo na ito, be. Sabal na kalaki. Oh, lima. Para walang ano.
Tikikit si piraso.
Tigil na, tigil kinse.
Tikinse.
Sampu, sampu.
Yan, at meron dito ano, sekretary.
Yan aming sekretary.
Si Kakwentuhan.
Quince.
Guys, panoorin nyo yung TikTok niya. At sigurado mag-enjoy kayo.
Kasi kadadakutin, yung iba, wala nakuha.
Pangalan mo na magpapangal kayo.
Lima.
Oo.
Wala yung ano ha, walang daya, pare-pareha yan. Oh, sampu.
Meron, meron kuya. Si Bibi ka ulit, si Bibi.
Quince.
Oo, pre, dito, pre.
Lulay, lulay.
Lulay kuya.
Oh, four, four, lima, anim, pito.
Lulay.
Sampo.
Dalawa kami ni Kalbo ay.
Quince.
Quince.
Lulay, tapos na ka, Lulay?
Ah, ayaw ba ninyo lumapit? O sa akin.
Eh,
Okay.
sino ba? Nonoy Kalbo.
Kuya, dalawa, ano na Kalbo?
Lista Nonoy Kalbo.
O, trenta.
trenta na na, trenta.
Ya, kaya awa ba?
Apat.
trenta.
forty-five mo na rin, sama na sa akin. Labi lima.
Ha?
Apat.
Sama mo na.
Walo.
O, sama sige doon, kuya.
Walo. Sampo.
Tatlo na, forty-five mo.
Dose. Quince. Quince.
Si Bibian ka sa, sakto yan, sama daw si Pabalino kay doon.
Ito ito kwartan.
Veinte.
Kita.
Nang.
Di ata ka, ano
Veinticinco.
Yo, lalaki. <laughs>
Ayos sa pili, kung, kung walang ano, labang-labang.
Treinta. Wala lamang-lamang. Treinta. Treinta y cinco.
Hindi, tatlo.
Cuarenta.
Ayusin mo naman. Dito mo na may lagay na, ha?
Treinta y cinco, oh.
Ito. Dito, akin na.
Pagalit pa.
Ba't ka galit?
Pangalan mo.
Kalbo!
Pangalan mo.
Kalbo!
Pangalan ito.
Ano kalbo?
Walang din kalbo na wala na.
Rigoy, ay pangalan.
Igoy, Igoy, Igoy. Ha? Igoy, ay,
Saan dadapot yan? Mukha dadapot.
Oh. Wala wala para wala ano.
Bilang na yan. Mga katropa!
Quince. Robert, tapos
Salmon!
Imar. Oh, kay Jeff muna, kay Jeff.
Oo, kajip daw. Walang kukuha yan.
Tawagin mo si Kalbo doon na. Tayo si Kalbo.
Alis na yan. Alis na yan.
Kalbo.
Imar.
Ha?
Kalbo.
Sampu. Quince. Kay Jeff, tapos na. Kay ano, kay Imar. Isa lang, lahat. Oo, kasi meron. Sampu. Quince.
Awa naman yung biro di kasama.
Ano, ano, ha?
Awa yung biro di kasama.
Kanino, kanino?
Tata!
Pangalan, pangalan, pre.
Tata, tata.
O, rito, oh.
Bakit mo yata ito?
Kuya, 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 tata na, tata.
Eh, pangalan, dito lang.
Tata mo na, pre, tata.
Tata!
Oh, Rico, Rico Blanco.
Rico. Sabihin mo kung sinong bibigyan at sakto na yan.
Sakto lang yan.
Dito hindi ba ito bilang mo?
Quince.
Amin ito.
Kay ano, kay Gilbert. Oh.
Yan. Ano? Hello.
Ay, ay, maya na.
Kalbo!
Ano yan?
Alvin, Wilbert yan.
Oo.
Alvin, Wilbert, trenta.
Dalawang kusinero. Pre, pre. Pre, pwede pa, pre.
Ha?
Pre, pwede tayo tumingan dito, oh.
Hindi na kayo
Ikaw pwede tayo
Meron pa tulingan
makakalitan.
tumingan, oh.
na, meron pa, meron pa, oh.
Oh, meron pa.
Balik lang kayo.
Bilang mo, babala dito.
Oh. Quince.
Dalawa na lang.
Quince. Veinte.
Dalawa na lang kulang.
Veinticinco.
Braso.
Trenta, oh.
Papatakin mo din yung
Kay okay.
Okay, okay. Okay.
Apat. Anim.
Okay, okay.
Sampo. Quince. Sino pa?
Ikaw na!
Ikaw.
Makmak tsaka kay Kuya Dot.
Tapos na yan. Tapos na ito.
Lapit niyo yung wala pa.
Bakit wala pa? Wala na?
Makmak, kaya mak!
Kay Makmak ka tsaka kay Kuya Dot.
Ay, akin pala!
Ano nga yan?
Wala ako akin eh. Meron ka na kayo doon.
Ayan na yan.
Ayan.
Kuya Dot, kay Kuya Dot.
Meron na.
Meron na.
O, ang akin na! Magkuha ko akin.
Sobra man ito pare.
Ha?
Sobra.
Ay, di, parte natin ulit.
Papartin uli.
Lima. Akin yan ha.
Mga meron pa hindi nabigyan diyan.
May mama ko.
Ay, yun pa rin. Lagay mo yan.
nineteen naman kaya, nineteen lang ito.
Quince.
Meron na, nakuha na lahat.
O, sampo.
Ay, sino ka? Ah, sige, bilang.
Oo, oh,
Kilo yan. Balik ko yung sobra.
Oo, oo, oo.
Tatama ko, wala pa.
Lagay mo yan.
Tatama ko eh.
Sampo, quince. O, lagay mo doon.
Oh, balik, balik.
Ano yan?
Balik, sobra.
Pumili.
Wala, akin yan. Wala akong parte. Ay, meron pa pala.
<laughs> Makmak.
Two, two, four, six, eight, ten, quince.
Bilangin mo daw yan kung sakto yan.
Sino nabili namin yan?
Ay, sige, bilangin mo. Kung panibago.
nineteen man lang kaya, nineteen.
Sinibig ka tao lang naman.
Abay ng kwenta, tama naman ang kwenta.
Tigiro man yan.
Kaya kaya,
Ay, zero nga. Ah, dili pa.
da, dapat yung three
Bilangin mo bago.
Bilang bago, quince yan ha.
hundred divide nineteen.
Oo nga, divide nineteen nga.
Bilang bago, bilang bago.
Eh, ano,
May point tayo, seventeen point five. Ay, meron nga, sobra.
sabi, dami tubig.
May point tayo.
Meron
Yan.
May sobra talaga.
Bilang mo na bago, bilang.
Tansa lang yung ano, quince.
Bilang tayo bago.
Ha?
Tansa, tansa lang yung quince.
Oh.
Yan guys, salmon naman ang papartihin. At saka tulingan.
Bilang.
Bilang ha. Ako na lang, ako na lang.
Bilangin mo kung eksakto sa nineteen.
Kasi, twenty,
Sakto yun mo sa nineteen mo na.
twenty. Eh, ito lang, bilang ko ng galunggong. twenty-four, twenty-four, twenty-eight,
Kailangan tumama siya ng ano, thirty-eight para
eight, treinta y dos, treinta y dos, treinta y tres,
para kang dalawa.
Pre! Ako gagamit yan!
cuarenta, cuarenta
Oh, kami dyan, pre. Ito kami ni Martinez mo na. Ako na.
y cuatro,
Hiniram daw niya ano. Hiniram daw niya kay ano yan. Ano yan.
treinta y ocho,
Meron na yan pare. Magkatito kaya namin ay.
treinta y dos,
Yung kwarentahan mo na lang.
seis,
Tama ka kumain, gamit
sesenta y cuatro,
Sa sixty na, abay di ilan na yun?
sesenta y cuatro, sesenta y cuatro, wala na, sesenta y cuatro, sesenta y ocho, Sitenta.
Dapat ito umaga dito kay
Abutin mo na seventy-six para tiga-apat.
Sitenta, setenta y uno.
seventy-six, seventy-six para tiga-apat.
Sama mo na salmon pag wala.
setenta y uno, yan.
seventy-six, seventy-six.
Dito mga maliit. setenta y uno. Dagdagan natin, oh.
seventy-six para tiga-apat.
seventy-six.
Oh, seventy-six na ito. Doon ang salmon.
Oh, tiga-apat, tiga-apat.
Oh, tagpila.
Tiga-apat.
Oh, Neil, ulit. Sino ba ulit?
Rodel, Rodel. Sino Rodel, Rodel, apat.
Oh,
Okay na apat.
Marjon.
Ay, tatlong malaki sa salmon.
kaya, kaya, kaya.
Marjon, Marjon.
Salmon, kawa naman makikita niya.
Wala, isa, isa lang, baka magkakatulog na eh.
Isa lang ang kukuha.
Marjon.
Sino?
Marjon.
Marjon, isa-isa lang, isa-isa.
Tatlong malaki isang salmon.
Oh, Milvin.
Ha?
Milvin.
Oo, oh, tatlong malaki isang salmon. Yan.
Oh.
Ayaw ko ng salmon, sabi bigyan mo na lahat.
Aaron.
Sino pa?
Aaron.
Aaron.
Uh, tatlong malaki sa salmon.
Iron!
Oh.
Party mo!
Pare Aaron.
Iron!
Ay, madami na daw siya huli sa series. Pare Aaron.
Nandito, bigyan mo.
Ano na ano sa lista eh?
Sabre.
Oh, mayroon pa pa. Oh. Mayroon pa dito na.
Balik pa kayo, balik pa.
Lulay, Lulay.
Wala na pa.
Nonoy Kalbo, Nonoy Kalbo. Nonoy Kalbo. Dalawa sila.
Yan mga tropa, kaysa Ma'am Lising sila, ginawa ni Maestro. Inipon yung huling ano, huling na natira sa simbadaan ay pinarte-parte ang team katropa.
Ano?
Don, Don, Don.
Ayan.
No.
Para pare-parehas.
Okay, Igoy.
Walang lamangan.
Igoy.
Ito pangalan?
Igoy. Kay Ruben.
Ruben. Ruben.
Ruben, bilis, likod.
Ano Ruben?
Ito, sa likod mo. O baka may maliit pa na ano.
Sino imuha na ayo?
Oh, Jeff, Jeff.
So yan, agoy, puno.
Jeff.
Ay,
O baka may maliit na pa na salmon dito. Dito na yan. Huwag na mga na.
Limar.
Ha?
Limar.
Remar.
Tapos tayo, Tata.
Lata, sa may lata.
Tata, Tata. Rico.
Rito.
Rico.
Rico J. Puno.
Rito yan.
Oh, si Wilbert.
Robert.
Tropa ko yan. Si Rico yan. <laughs>
Roberto.
Alvin.
Albert. Albert.
Rico. Elvis.
Ito pa talaga, sira na ito isda.
Asa ba si Kalbo?
Oh, tuloy ka naman oh.
Asa ba si Kalbo? Tawagin mo si Kalbo dun.
Okay.
Ah.
Okay. Wala kong salmon dire kay kay kulang isa eh.
Makmak, panghuli, makmak.
Makmak.
Nakakulo ako makay.
Kailan mo na, ano mo, mamaya, eh, kalbo.
Yung ano, mayaman, mayaman na. Ito na muna, oh.
Kaya may
Yan, ano yan?
La, sama-sama sa inyo yung dalawa ni Makmak.
Bilangin, bilangin.
Ha?
Yan muna, pre.
Ilan kayo diyan?
Dalawa.
Dalawa lang kayo ni Makmak.
Kaso yan.
Ah, dalawa sila ni Makmak.
Sige, ano mo na mo?
Alangan, umabot na si fifty-six. Pagkatapat ulit kayo.
Ay, yabang.
Buwasan mo ka.
<laughs>
thirty-eight, yung dalawa.
Yay!
Ito mo na yan. Hindi mo na plano dyan. Para hindi tayo magkakagulo.
Mac, thirty-eight, Mac. Yung dalawa.
Ano mo na yan.
Ay, delikado masakit sa mata yung ganyan.
Parang delikado yung dilawan na yun, ah.
Hindi yan. Dos, parehas yan.
Parehas lang. Kaya kasi. Parang kino, parang ako kinukutuban din, ah.
Walang lamang.
Ayan.
Gusto nyo kayo magtinda na yan.
Oo.
Oo.
Ay, marami pala yung bilawan pala.
Pwede na yun, ha? Anong dilawan yan?
Bakit nyo? Papalang-palangin natin.
Pwede ko. Isang palak.
Oo, malaki!
Hindi.
Yan kayo parang magulo.
thirty-eight, para yung dalawa.
Treinta.
Abot na yung
Parte natin yung dilawan.
Oo. Kaya nga sa piraso ay para naman.
Treinta, no? Treinta.
Ha?
Tayo.
Oy, oy, pwede nga natira.
Wala na.
Tara.
Rodel.
Oh, dalawa daw,
Wala.
Oh, Rodel daw,
dalawa.
Ikaw, Day. Ikaw
Rodel.
Yung mga tropa, tulingan
maparte sa
Sige.
naman, yung paparte-partein, tigdadalawa.
Tatawagin namin bigyan mo.
Sa malaki sa maliit.
Tigdalawang tulingan.
Tatawagin namin bigyan.
Oh, Marjon. Milvin.
Ako na parehasan. Paano nila tanggapin ay ako tatanggap?
Hero, Aaron.
Pre, nasa akin pre.
Walang, walang.
Lulay.
Hindi mawawalan. Lagi magkakaroon.
Nonoy.
Ano?
Lulay, Lulay, Lulay. Nonoy.
Ano mga diskarte?
Ano, ano? Sige, kahit alin dyan. Maliit.
Albo.
Anin, anin. Wala tatama ng loob.
Oo. Yan.
Kaidon. Koy, Koy.
No?
Koy.
Ito, sa likod.
Ruben.
Yun na.
Ruben. Jeff.
Ayan, sakto yan. Dapat yan, dilawan yan. Salamat sa
Ay, Imar na, Imar.
Kaya kumukuha sa likod eh. Ilaw eh.
Ay, Imar, ay, Imar.
Ta Tata!
Rico! Rico!
Eko.
Rico yan.
Wilbert!
Tirahin na lang natin yan.
Sino?
Wilbert.
Sino mo patimbang ko? Sino may gusto patimbang nito?
Alvin!
Ha?
Alvin!
Tirahin natin.
Alvin, okay, Elvis.
Yung naghihinala, huwag kayo magpatimbang.
Alvin, Elvin! Hindi.
Kayo mag-resta yan.
Yung dilaman, papakinom natin.
Alvin, Alvin.
Eh, okay!
Makinig.
Okay!
Ha?
Okay!
Okay.
Woohoo! Bakmak!
Oh, ang lalaki ng alon man.
Huwag ka magreklamo.
Wala reklamuhan.
Reklamo ka pa eh. Bakmak.
Ano tayo?
Huwag ka na magreklamo.
Palit.
Wala reklamo ay.
Pumalit tayo. Reklamo ka. Tubog po, pre.
Ano ba ito? Timbangin, ipatimbang natin sa ano?
Oh, patimbang yan, patimbang. Hindi pwede natin kakaunti.
Patimbang natin yan.
Hindi pa maparti yan.
Oh, sige.
Timbang yan, timbang.
Panginom.
Sige. Tayo bala.
Oh.
Painom, painom.
Kung sino magre-realize.
Ay,
Baka hindi rin naman kaya ambag eh. Patimbang na yan.
Patimbang yan, patimbang.
Patimbang, patimbang.
Pailo, disipusan, nilagay nyo. Oh, yung mag gusto maginala, kayo magpatimbang.
Ayan guys, bali tapos na magpartiyan ang binigay ni maestro na isda sa team katropa.
Ilan ba tayo?
Ayan, marami din nakaparte.
Kayo sa butika, mas maganda sa butika.
Ayan, bali tatlong tao sa ganyan-ganyan karami, tatlong tao.
O, ilo, ilo natin.
Ayan, tatlong tao kami dyan nila ano, Nunoy at saka si Chapo.
Hindi nga, hindi kasi ang parte yan. Timbang na lang, timbang.
Ayan, thank you for watching mga tropa.
Patimbang na lang natin ito.
At thank you.
Timbang nga yan.
Mahirap na yan yan.
Thank you rin kay maestro. At nagkaroon kami ng pangulam.
Patimbang na nga lang.
Baka mag-ano ang iba, magdugay.
Timbang yan.
Ayan, thank you po. Uh, sana pala tanood at abangan nyo pa, area pa kami mamayang gabi.
Kung ay iner, ay iner. Wala naman yata yan.
Ayan, at may sasabihin niya Ras Wilbert. Ah. <laughs> Alam ko sasabihin ka.
Ano mo?
Pa, grabe rin yan.
Tara, na dito.
Ayan, thank you po.